Salmo dalawampu't isa. Pasasalamat para sa ating hari. Humingi siya ng buhay at ibinigay mo. Mahabang taon na walang hanggan. Panginoon, ang lakas mo'y kagalakan ng hari. Lubos siyang nagagalak sa iyong tagumpay. Ipinagkaloob mo ang hiling ng kanyang puso, hindi mo itinanggi ang panalangin ng kanyang labi. Binasbasan mo siya ng mayamang pagpapala, pinutungan mo ng gintong korona ang kanyang ulo. Ang buhay na hiningi niya, iyong ibinigay. Mahahabang araw, taon na walang hanggan. Dahil sa iyong pabor, siya'y maluwalhati. Pinagkalooban mo siya ng karangalan at dangal. Ipinagkaloob mo ang walang hanggang pagpapala, pinasaya mo siya ng iyong presensya. Ang hari ay nagtitiwala sa Panginoon. Ang kataas-taasan ang nagpapatibay sa kanya. Matatagpuan ng iyong kamay ang mga kaaway, ang iyong kanang kamay ang hahawak sa mga napopoot sa iyo. Gagawin mo silang parang nagliliyab na pugon sa araw ng iyong pagpapakita, Panginoon. Sa iyong galit, sila'y lilipulin, at ang apoy ang tutupok sa kanila. Aalisin mo ang kanilang lahi sa lupa, at ang kanilang binhi sa mga anak ni Adan. Kung sila'y magbabalak ng masama laban sa iyo, hindi ito magtatagumpay, sapagkat papatrasin mo sila at itutok mo sa kanila ang iyong mga palaso. Panginoon, bumangon ka. Ipakita mo ang iyong kapangyarihan at aawitin namin ang iyong mga kabutihan. Pagninilay, anak ko, ako ang iyong lakas at sa akin nagagalak ang iyong buhay. Pinakikinggan ko ang pinakamalalim na hangarin ng iyong puso at hindi ko tinatanggihan ang iyong hinihiling ng may pananampalataya. Kung paano ko kinoronahan ang hari ng walang hanggang pagpapala, gayon din kita pinalilibutan ng aking pabor at presensya. Kapag dumating ang takot, tandaan mo, ang pagtitiwala mo sa akin ang nagpapalakas sa iyo. Walang balak laban sa iyo ang magtatagumpay dahil ako mismo ang sumasalubong at nagtatanggol sa iyo. Ang aking apoy na naglilinis ay sumusunog sa anumang nais na maglayo sa iyo mula sa aking pag-ibig at ang aking mga kamay ang umaalalay sa iyo upang manatili kang matatag. Bumangon ka bawat araw na may katiyakan. Ang aking kapangyarihan ay nasa iyo. Ibinigay ko sa iyo ang buhay, hindi basta buhay, kundi isang masaganang buhay. Ang susing salita ng salmong ito ay pagtitiwala. Magtiwala ka sa akin at makikita mo ang aking kapangyarihan sa iyong landas. Isulat sa mga komento, pagtitiwala at mag-subscribe upang patuloy na makatanggap ng aking salita.